Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino Baitang 7. O kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Tara, simulan na natin! Ang panahon ng Espanyol ay isang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbibigay daan sa malalim at makulay na bahagi ng panitikan. Ang ugnayang Espanyol at Pilipino ay nagsimula noong ika-1600 taon nang ang Portuges na si Fernando Magallanes ay dumating sa ating kapuluan noong 1521. Marami pang ekspedisyong ipinadala sa ating lupain ang Espanya, hanggang sa pangalan ng Las Islas Filipinas ang ating mga lupain bilang parangal kay Haring Felipe ng Espanya ni Ruy Lopez de Villalobos noong 1543. Mas naging matagumpay ang pananakop ng mga Kastila nang dumating si Miguel Lopez de Legazpi na itinuturing na unang gobernador-heneral ng Pilipinas noong 1565. Sa pagpasok ng mga Espanyol, nagkaroon ng malaking impluwensya ang kanilang kultura sa Pilipinas at ito ay naging lalong masigla sa larangan ng panitikan. Ang relihiyong Katoliko, sistema ng edukasyon, at iba't ibang aspekto ng kanilang kultura ay nagbigay daan sa pag-usbong ng literatura sa bansa.
Ang mahigit na 300 taong pananakop at paniniil ng mga Espanyol sa ating bansa ang sanhi ng unti-unting pagkakabuo at paglaganap ng damdaming makabayan sa mga Pilipino. Nagkaroon ng mga bagong kilusan sa politika at panitikan sa Pilipinas. Ang dating diwang makarelihiyon ay napalitan ng damdaming mapanghimagsik. Ang naging paksa ng panitikan sa panahong ito ay pawang pagtuligsa sa pamahalaan at simbahan at pag-udyok sa mga Pilipino na magising at magkaisa upang matamo ang minimithing kalayaan. Isa sa mga pangunahing ambag ng Espanyol sa panitikan ay ang paggamit ng abesedaryo ng mga sinaunang Pilipino. Ipinakilala ng mga misyonaryo ang alpabetong Latin at sa pag-unlad ng oras, nagsulat ang mga Pilipino gamit ito. Isa sa mga unang akdang nailathala ay ang Doktrina Kristiyana, isang aklat na nagtuturo ng mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo. Inukit ito sa kahoy at ipinamahagi sa iba't ibang komunidad. Ang dulang Moros y Cristianos ni Juan de la Concepcion, isang paring Espanyol, ay nagbigay tuwa sa mga tao sa harap ng mga sumasayaw na prinsesa at mga kabalyero. Isa itong halimbawa ng dulang pinasikat ng mga misyonaryo upang ituro ang Kristyanismo sa mas mabilis na paraan. Bukod sa mga relihiyosong akda, naging sikat din ang mga awit tulad ng kundiman at harana. Sa mga ito, naihayag ang damdamin ng mga Pilipino sa pamamagitan ng musika at tula. Ang mga kundiman ay karaniwang naglalaman ng mga paksang kaugnay sa pag-ibig, kalungkutan, at pag-asa.
Sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga obra ni Francisco Balagtas, ang tanyag na makata ng epikong Florante at Laura. Ang kanyang likha ay naglalarawan ng kanyang pagmamahal sa bayan at paghahangad ng katarungan. Bukod kay Balagtas, marami pang ibang makatang Pilipino ang naging kilala sa kanilang mga likha. Ngunit, hindi rin maikakaila ang pagkakaroon ng mga kontrobersyal na aspekto ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Jose Rizal ay naglalarawan ng mapanupil na sistema ng kolonyalismo at paghihirap ng mga Pilipino sa ilalim ng pamahalaang Espanyol. Ang mga akdang ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na makipaglaban para sa kanilang kalayaan. Ang mga akdang ito ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na makipaglaban para sa kanilang kalayaan. Sa kabuuan, ang panahon ng Espanyol ay naging isang yugto ng makulay at makasaysayang pag-unlad sa larangan ng panitikan sa Pilipinas. Ang mga akdang likha ng mga misyonaryo, makata at makatao ay nagbigay halaga sa kultura at identidad ng mga Pilipino. At hanggang sa kasalukuyan, ito ay naglilingkod bilang pundasyon ng masusing pagsusuri at pag-unlad ng panitikan sa bansa. Ayan! Binabati kita dahil natapos na nating basahin at unawain ang paksa tungkol sa kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong din ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-komento mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang Pito. Paalam!